Hi guys, for today's video ay magbibingo tayo. Ay, este, magbibingo bunot tayo dito sa aming mga tindahan. Meron kami hinanda na isang palaro dito sa aming tindahan na kung saan bubunot sila dito sa aming bingo at may 75 players tayong maswerteng bibili ngayon ay may chance sila na makabunot at makakuha ng simpleng regalo natin na hinanda natin. So ngayong araw, samahan niyo akong mamitas ng mga panindako ko dito sa aking tindahan upang ipamigay sa mga at ngayong araw. Sino, sino kaya ang masaswerat ang bibili ngayon at may chance na magbingo bunot dito? Tara, samahan niyo ako. Niyo ako hanggang dulo upang ipaubos itong numbers dito sa may bingo at maubos din itong mga raffle na hinanda namin. Sibulan na natin ang palaro. Ano, dubli ko 44? Ayan, 44! Thank <laughs> you! Thank you! Thank you! Thank you! Thank you! Thank you!

Sana naman maganda yung mukha ni Mama. Oh, 47. Ano na? ka? Merry Christmas! <laughs> Number? Number 3. <three>. Ay, 3. <laughs> Congrats, Pita! <Congrats. laughs> Merry Christmas! <laughs> <laughs> nice. Thank you. Next. <laughs> Number 7. 3 7? Sino kaya mananalo ng ano? Ako din yung nandiyan ko din ako ah. na? Ah. Oo. Ngiti naman, ngiti. Sa letra G. Ano? Pore. Katawan mo yan. No. Okay. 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 Ito, ito, ito. Oo. Salamat! Mas, mas. Woo! ka na! Followers niya daw. Ayun. Th Dami. Oo. 46! Hoy! Puro 46 ah. Ayun. Ayun. Yes! Bataan Yan. kami? Sa lang ah. 15! Wala <not> so yan. <s Elliott> <något> 15? Meron yan. meron yan, lahat meron yan. Ooh. Wow! Congrats! Merry Christmas! Thank you to Divine! Love Up. you! <laughs> Sige! Lama! boy? Oh, wala na to ha. Wala ah, na ah. Balik mo na. Diyan natin ba? In 40. Oh, 40. 40. 40. Ito. Wala. Ang yan. Okay. You know. right? Okay. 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 Fifty. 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 Fifty.

linggo na. Ha? Okay. Alam 36. Ala? Oh. <laughs> ano ka? Yung perfect! <laughs> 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 66! Okay. okay! Okay lang yan! Okay, okay, okay lang! Sabote! Okay. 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 ayun number? 56!

Hey, okay, Merry Christmas! Seven, oh, verse okay. oh, seven, seven tapa, seven. seven. <laughs> Merry Christmas. Video. Tapang Hindi Sixty two, sixty two. I do number? Nineteen. In the box. This one. Fourteen. you So now let's Okay. Okay. malay mo may kompat Intel thank oh, you sixty four wow thank you thank you 2! number two okay tunga tunga bisa lumawo

あよっ